Yes, hello! Mga ka-TikTokers, uh, bago po uh, sabihin natin kung ano ang magbibigay lang ho tayo ng comments about sa rallying nangyari sa Davao at about P R D D. Magbibigay lang tayo ng konting uh, uh, comments. Uh, uh, una, uh, ano ba ang kinagagalit nila kay P B B M? Sinabi nila nabudol sila. Maraming nagsasabi na nabudol tayo. Okay, sige, nabudol tayo. Okay. Pero ang point ko, sino ba may kasalanan? Ha? Ang point ko doon, during the time of uh, P R D D, while he was sit as president, he has all the powers, power para ipakulong si P B B M kung talagang nakita niya ang pangalan ni P B B M sa watchlist. Sabi niya, addict, di ba? Binanggit niya pa yan, addict. So my question is, bakit pinabayaan niya po? Bakit pinabayaan niya si, si P B B M na tumakbo bilang presidente, naka-team up pa ng kanyang anak? So anong ibig sabihin po nun? Bakit hindi niya po hinuli si P B B M kung nakita niya sa watchlist at pinakulong? Dahil, dahil mayaman, pero pag mari-, mahirap, tokhang agad, pero pag mayaman, hindi pwede. Kaya ayun po ang sa akin, bakit sinasabi niyo nabudol tayo? So my question is, kung talagang nabudol tayo kay P B B M, kung nabudol nga, bakit si P R D D na merong kapangyarihan na ipakulong, hulihin si P B B M during that time, bakit hindi niya po ginawa? Tapos sasabihin niyo nabudol tayo. Eh sino may kasalanan? Sino ang may kasalanan kaya tayo nabudol? Sino? Natural, ang, sino pa? Ang nagsasabi na, ay, ikaw eh, ano yan eh, may anak yan eh, ganito ang sinasabi niya, di ba? Panood niyo yung mga speech niya noon during na siya pa nakaupo. O so, bakit wala siyang ginawa? So, sino may kasalanan? Bakit tayo nabudol? Siya, kasi pinabayaan niya. Kung totoo na si Presidente Marcos ay drug addict at nakita niya ang pangalan sa watchlist, bakit hindi niya o pinahuli at pinakulong? Upang sa ganun, hindi na nakatakbo ng, ng presidente. So, sino may kasalanan? Siya! Dahil pinabayaan niya, hindi ba? Tapos sasabihin niya, nabudol tayo. Kung totoo yun, mga inaakusa niya kay P B B M. Alam niyo, hanga na po ako dati diyan kay, kay Presidente Duterte. Kasi maganda naman mga ginawa niya, nakaupo siya, na hinabol niya ang mga um, mayayamang hindi nagbabayad ng mga tax. Talagang pinag, uh, uh, hinabol niya mga yon.
Pero ngayon po, nagtataka naman po ako, bakit ngayon sinisiraan niya si P B B M? Bakit po? Dahil may secret deal? Kaya hindi niya binisto noon o hinuli o pinakulong si P B B M? Pinabayaan niya mag, uh, makatima pang anak niya? Dahil may secret deal sila? Ano ba yung secret deal? Ano ba yung secret agreement? Katulad sa West Philippine Sea, kung bakit tayo sinasakop na ng China. Una, Scarborough Shoal. Tapos, Ayungin Shoal. Siguro kung di pa naupo si Presidente Marcos na, na Pangulo, baka yung Bataan nakuha na rin. Kung di niyo po alam, uh, ay, tinatawagan ko po, I called out ang samabayanang Pilipino. Mag-isip po tayo ng mabuti bago tayo mag-react. Search, search po kung ano nangyayari sa West Philippine Sea. Ayoko rin po ng gera. Pero kung ganito po, na sinasakop na tayo unti-unti ng China, ay hindi na po pwede. Gusto niyo bang maging province of China tayo? Meron tayong sariling soberenya na dapat tayo ay Pilipinas. Pilipinas at hindi province of China. Bakit pinab- pinabayaan din ni P R D D siya, yung nakaupo siya bilang presidente? Kung nagkaroon man sila ng usapan uh, ng, ng, ng Pangulo ng China, ano po yung gentleman agreement? Bakit ang mga Chinese binubuli nila ang mga mangingisda? Yun po ang question ko. Bakit pinapayagan yun? Dahil atin yun, may karapatan tayo. Dapat ipaglaban. Hindi po ba? So, yun. Ang tanging tanong ko lang at komento sa dating presidente na si P R D D. Bakit un, pinabayaan niya si P B B M na tumakbong presidente kung sa kanyang nakita niya na nasa watchlist bilang isang adik, bakit niya pinabayaan? Bakit pinabayaan niya pang tumakbo? Kung totoo yun. Pangalawa, ano ang nangyari sa China? Di ba sabi niya nung tumatakbo siyang presidente, ah, ah, lulusubin ko yan, sasakay ako sa jet ski ang China. Pero nung naging presidente siya, ano, nilusob niya ba? Hindi, di ba? Hindi, nag, nagkaroon sila ng gentleman agreement. Yun nga sinasabi ni P B M. Ano po yung gentle agreement na napapaloob nun? Bakit ang lakas ng loob ng China na unti-unting sakupin ang mga isla sa West Philippine Sea? Siguro kung hindi na upo si P B B M, baka pati yung Bataan nakuha na nila. Unti-unti na po tayo sinasakop ng I'm not against sa mga Chinese. Hindi ko naman sinabing ayoko sa China, nagalit ako sa Chinese. Hindi po ako galit sa mga Chinese, lalo na yung mga, mga, mga tagal na rito mga Chinese. Pero kita nyo naman, kung maganda ang, ang, ang pamamalakad ng China as government, bakit ang sa Hong Kong ayaw sa kanila, ayaw ang government of China? Bakit ang Taiwan Ayaw din sa China, lumalaban. So anong ibig sabihin nun? So gusto nyo ba, sambayanang Pilipino, magising na po kayo? Gusto nyo ba na maging province of China tayo? Mag-isip-isip din po. Mag-isip-isip. Kasi yung ginagawa ni Presidente, uh, dating Presidente Roa Duterte, ngayon sa Davao, nagpaparally siya, may ibig sabihin po niyan. Ano, sinabi niya pa nga, gusto niyang magkaroon na lang ng sariling independent uh, ang Davao as country. Pwede ho ba yung kaliit talaga ng Pilipinas? Gusto niya pang, gusto niya pa hong hatiin? Gusto niyang magkawatak-watak talaga ang mga Pilipino? Tama po ba yun? Isip-isip po tayo, mag-isip-isip po tayo sa sambayanang Pilipino. Ako po, ang sa akin lang po ay para sa kapakanan ng ating mamamayan. Kaya po ako nagsasalita rito at nagbibigay ng comment. Kasi po, parang red flag na po yun. Bakit wow? Bakit ngayon siya nagtatatalak? Uh, after ng uh, mabuking yung mga secret deal, secret agreement, secret fund, gentleman agreement, ngayon po nagkukuda-kuda ang dating Pangulo ng Pilipinas. Mawalang galang na po, uh, P R D D. Uh, bakit po, yung tanong ko lang, bakit po, sabihin nyo na po kung ano, kung anong nangyari sa secret agreement, secret fund, gentleman agreement, at kung bakit hindi nyo po pinakulong si P B B M kung talaga pong adik at nasa watchlist. Yun lang po ang, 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 ang question ko. Kaya I called out mga sambayanang Pilipino, magising po kayo, mag-research po tayo. Huwag tayo bastang maniniwala sa mga salita ng mga politikong ito dahil tayo, mga, tayo mamamayan ang naghihirap lang dahil sa mga politikong ito.